Isang short horror film na tatakot sa inyo kahit maliwanag. Tungkol ito sa isang batang iniintay na makauwi na yung nanay niya. Tinatawagan niya pero hindi nga sumasagot kaya wala siyang ibang choice kundi mag-intay na lang sa may bahay nila. Pero maya-maya lang, magugulat siya nang umuwi yung nanay niya pero parang may iba na sa kanya. Title ng short film, Mama Agnes. Na hindi nakakaalam, sequel na to eh. Sequel to ni Mama Coco. <laughs> Remember me. Damn, this shot. Sobrang nakrepihan ako dyan. Appreciate ko tong short film na to na parang ito yung mga short film na ginagawang isang buong movie, parang yung Lights Out, yung nasa swimming pool. As a film student, sobrang nagustuhan ko tong short film na to kasi kahit low budget lang, sobrang effective naman. Nang una, bibihira ka makakita ng horror na sa umaga nangyayari kasi di ba kadalasan tuwing madaling araw or gabi. Ako yung bata tapos nakita ko yan, babatuhin ko na lang ang cellphone yan eh. The fact na creepy pa din na na-pull off nila to kahit may liwanag or umaga makes it an even better short horror film. Naalala ko dito yung scene sa may Insidious 1 nung nakita nung nanay na merong batang sumasayaw doon sa loob ng bahay nila. Pangalawa kung bakit ko to nagustuhan, simple lang yung story and clear naman kung paano nila kinakwento. I mean, may mga details na saan galing to, sino ba to, pero at the end of the day, short film lang naman to, so parang pasilip pa lang to, kumbaga. Creepy pa nung sinong sinabi niya yung, "Oh." Medyo naalala ko din dito yung short horror story na tungkol doon sa isang bata na tinatawag siya doon sa baba ng nanay niya, then habang pababa na siya, nakita niya yung nanay niya sa taas na nandun. So, sino dun yung nanay niya? <laughs> Creepy lang na to kasi isipin mo ikaw yung nasa sitwasyon na yan, sino yung pipiliin mo, di ba? Which version ng nanay mo? Na panigurado yung isa dyan galing pa sa Conjuring Universe. <laughs> Tatlong nagustuhan ko sa may story, yung lack of dialogue na halos tunog lang ng ibon yung naririnig mo. Ito yung gusto ko or para sa akin, ito yung tamang way ng pananakot sa mga horror movies, hindi yung umaasa ka lang sa malakas na tugtog. Take note, Filipino horror movies. <laughs> Appreciate ko rin sobra yung ending nito na sobrang tahimik lang, walang sumisigaw, walang nagkakagulo. Ayun yung mas nakakatakot dito eh, na wala na tayong idea anong nangyari doon sa may bata. Yun lang, huwag niyo pakita kay Jordan Peele to, baka gawin niya ng movie. <laughs> Kung gusto niyo itong panoorin, kayo na yung humusga, available naman to online, and tignan niyo kung matatakot ba kayo or hindi. Again, ang title na to ay Mama Agnes, and ang torta rating ko ay 8.5 or 9 out of 10.